Hi guys! So ito na, dito na kami. Aware na kami sa mga ganito. Charot. So Sinterklaas na, magsi-Sinterklaas na. Actually, nag-start na siya. Nag-iikot na sila kung saan-saan, kumakanta, ganyan-ganyan. So kwento ko lang, last year kasi, um, hindi kami aware sa ganito. Para nilang tradition to, kumbaga sa atin parang Christmas. Dito nagsi-celebrate sila ng, ng Sinterklaas and, uh, Christmas. Pero yung Sinterklaas is parang more on for kids siya. Alam mo yun, lahat ng kids parang excited. Nung last year kasi, hindi kami, hindi namin pa to alam kasi, uh, yun yung parang pinaka first year namin dito. Pero yung mga bata is nagsi-celebrate na sila sa school. Kami, hindi pa namin alam kasi lalo to, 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 more on work pa kami. And then, wala kaming idea sa nagaganito pala dito. May tradisyon pala sila na ganito. So yun, uh, ngayon, uh, kung saan meron, hindi naman lahat na kung saan kasi yung iba malalayo at sobrang madami talagang tao at nataon din na may trabaho. So doon na lang kami kung saan may maluwag. So ayun, tuwang-tuwa naman yung mga bata. Kung makikita ninyo, nakikisayaw din yung mga kids. At sila uno, si dos, nakatingin. So nakakatuwa lang din, no? At ito yung parang tingin ko for kids talaga to kasi nagbibigay din sila dito ng mga ng mga gift for kids, um, sako-sako pa, may mga gumagawa ng ganun. So, at least now, alam namin na para next year, uh, kahit papaano, uh, yung parang hindi ka ba, ano, na, ah, ano ba yung Sinterklaas na yan? Yung parang ganun. At least ngayon, uh, may idea kami kung ano to.
<laughs> Meron ba?
So, ayun guys, paalis kami dito. Uh, umagang umaga to, sobrang lamig. At kung makikita mo yung dinadaanan namin, wala pa to ha, hindi pa to winter. Ano pa lang, um, autumn pa lang. Kung makikita mo, nag-freeze yung mga, um, frozen, freeze talaga, no? Frozen yung mga, yan, yung mga grass, dinadaanan namin. Tapos, um, ka-, kagabi dito is nag-snow, tapos ngayong umaga, nag-frozen. Sobrang lamig talaga. So, ayun, naglalakad-lakad kami kasi meron lang kaming pupuntahan.
Ito naman is sa school nila Dos. Nakakatuwa kasi uh, mag-visit si Sinterklaas sa school nila. Ngayon nakaschedule din kay Uno yung um, si Sinterklaas na mag-visit sa kanila. Nakakatawa lang kasi makikita mo talaga dito sa mga bata is very very excited. Kumakanta-kanta pa sila. Si Dos nakatingin lang sa akin yan kasi kami inalaw kami uh, makapasok. Pero sa labas lang ng school, sa loob din naman yan ng gate. Makapasok kasi gusto ko din mak- makita si Sinterklaas. Uh, since nung last year kasi wala naman talaga kami idea sa, sa Sinterklaas na to. So yun, um, makikiabang din kami. Pero hindi na kami pwede pumasok kasi si Sinterklaas papasok na sa building. So yung mga bata babalik na din sa building. So ito, sinalubong lang namin, makikisalubong lang kami. Ayun, sa oras na to guys, palapit, parating na talaga si Sinterklaas at nakasakay siya sa police car. So yung mga bata dyan, so, sobrang excited talaga, nakakadala. Si Dos dito is kakargahin ko maya-maya lang kasi para makita niya. Kasi yung iba kinarga din ng mga magulang. Buti na lang yung isang friend ko na Filipina is pinatungtong niya ako dun sa likod. Kaya nakita namin ni Dos.
Sinterklaas! Zwaaien, zwaaien! Hey, stil.
Hallo Sinterklaas!
Abby! Abby!
Abby, wie is dat? Sinterklaas! Nee, mij deed dat. Waar zijn de andere pieten? Waar zijn de andere pieten?
Ja,
Allemaal
Ja,
Thank you, Tita Ann.
How about to Brie? How, how, how about to Brie? Thank you.
Thank you, Glee.
<laughs>
Set, go!
Nagiging lalaki. Pag lalaki, laruan. Diba? Tama ako?
Mm-mm.
The more natin siya bibigyan ng mga soft na laruan.
The winner!
Yeah, wow! Wow!
I will get this like no one. So, so good.
Wow!
I will do this.
Ay,
I will get this like no one.
nag-write daw siya kay Sinterklaas ng mga gift.
Wow!
Wow!
Space. Space.